Ito na ang pinakamahirap kong biyahe sa Move It, mga tropa. Kasi ba naman, bumiyahe tayo ng 16 hours, mga tropa. Kaya tara, samahan mo ako sa trip ko sa buhay. Ako nga pala si RevizleKNG, yeah. Bumiyahe tayo ng maaga, mga tropa, kasi balak natin kunin ang AM Rush Incentives, mga tropa. Lalo na kapag Monday, Matic 450 to. Kaya paldo tayo kapag nakuha natin to. First booking natin, long pick up agad, mga tropa. Ang tagal pa lumabas ng pasahero natin, mga tropa. Pa-passenger no show ko na sana eh. Kaso dumating, kaya hinatid na agad natin ng mabilisan to. Hinatid natin sa Commonwealth si tropa. Pagkatapos noon, meron na agad pumasok papuntang Novaliches ulit. Etong si tropang pasahero natin, parang lasing na nilalabanan yung sarili niya eh. <laughs> Hirap sumakay, mga tropa. Pero solid yan si tropa. Pinalaw tayo niyan at humingi pa ng sticker. Next booking natin sa Golden Green na Partel, mga tropa. Tulugan ng mga latsing to, mga tropa. At ang pasahero natin dito, ayaw magpasama sa video, mga tropa. Pero ang laki ng binigay, 300 pesos, mga tropa. Long ride pala to, papuntang Tondo. Pagdating natin Deca, may nakuha ulit tayo sa Deca, mga tropa. 86 pesos papuntang Southeast Asia College, mga tropa. At habang papunta tayo sa drop-off niya, mga tropa, may nakakilala pa sa ating tropa kaya binigyan natin yan ng sticker. Tapos tanungan kung nakailan na, baka may makakuha sa amin ng incentives. Pero ako nawawalan na ako ng pag-asa kasi 7:30 na, nakakaapat pa lang tayo, mga tropa. Hindi na tayo naka-manual pero puro long ride pa rin binibigay sa atin, mga tropa. <laughs> Next booking, mga tropa, sa harap ng bahay nila, nakatapak pa tayo ng tae talaga naman. Ang swerte, mga tropa. Panglimang booking natin si Madam, mga tropa, tourism yan. At nanghingi pa ng sticker yan sa atin si Madam kaya binigyan natin.
Eh, tinanggal mo.
Tinanggal, tinago ko. Keep the change.
Wow. <laughs> The thing.
Diba,
Sige.
thank you.
Sige, lagay mo sa ano. Pwede mong lagyan.
Pwede, didikit ko dito.
Yeah, maganda. <laughs> Thank you. Tip ka pa, pwede, pwede. 66, sandaan na.
Solid si Madam, no? Tapos papatay na sana natin yung camera.
Brother, sticker naman dyan.
<laughs>
Inatrasan pa talaga kita. <laughs>
Eto pare, oh.
Ano oras ka na biyahe?
Ngayon lang talaga ako nagganto oras.
Ngayon lang, ako panggabi rin ako eh.
Oh. Kasi, siyempre, nagka-post tayo, di ba? May post na eh.
Meron na, nasubukan ko, dalawang beses na.
Ayun, napag-usapan namin yung post ni tropa. Pero huwag kayo mag-alala ngayon, mga tropa, wala na pong post. Pinatanggal ko na yan kay Daddy Wayne eh.
Pang-anim na booking mga tropa, papuntang Malate, 79 pesos. 8:05 pala natin nakuha yung booking niya mga tropa. At pagbaba ni madam, sinabi ko vlogger tayo. Kaya pangiti-ngiti muna si madam dyan habang tayo binabagalan magsukli. Pero nag-aantay talaga siya kaya binigay natin ng sakto mga tropa. Hindi naman tayo estabador eh. Kunti lang. Pagkatapos nun, meron na agad pumasok. Grab Express naman. Pinapababa tayo mga tropa. Alam ko obligado lang tayo kapag PWD yung sa Grab Express eh. I'm not sure mga tropa. Correct nyo naman ako. At may nakuha tayong Grab Express na gamot mga tropa sa Bangbang. At may nakuha rin tayo sa mismong store na papuntang Amoranto mga tropa. At nagsunod-sunod na ang booking natin mga tropa. Kaso sobrang init. At muntikan pa tayo mahagip ng kotse dito mga tropa. Nagmamadali. Ewan ko ba ba't may mga ganyang kotse. Buti relax lang yung kamay ko. Kung nadikit ko yun, aray ko talaga. Yung pasahero ko gigil eh. Gusto sapakin eh. Next booking natin mga tropa, Grab Express, papuntang LTO. Nagulat ako kay sir, inuutusan ako, umakyat daw ako sa second floor. Ano yan? Grabe naman yan, sabi ko. Kaya sabi ko kay boss, sige boss, add ka na lang kahit pang soft drinks lang. Mukhang mabait naman si bossing eh. At nag-abot siya 50 pesos mga tropa, kaya dineliver na agad natin to, nanginginig pa. At pagkatapos nun, ito ang tropa natin, galing pang Bulacan, papuntang SM Fairview. SM Fairview lang pupuntahan ni Bay, binaba siya ng Quezon Ave. Kupal yung nasakyan na bus nito mga tropa. <laughs> At habang nasa biyahe, si tropa nag-charge muna sa atin. GCash daw kasi ang ibabayad niya. Tapos tinuruan ko na rin siya ng technique sa EA. Sabi ko mag-ingat-ingat siya sa mga babae niya sa Fairview mga tropa. Mga estudyante yan sa umaga, mga halimaw sa gabi. <laughs> Nakaka 1-3 na pala tayo sa apps nito mga tropa, hindi ko napansin. Wala din tayong pahinga kasi ayaw magpakain ni Move It eh. Tuloy-tuloy yung booking eh. Kaya pauwi na tayo nito.
Pauwi na, binigyan pa ng pa-Cavite. Nasa Novaliches ako? Oh, wait. Pero kukunin natin yan. OFW na po, hintayin mo. Nagmamadali, nanginginig pa sir. Ha? Wait lang po.
Ito ang pinakamalayong customer ko sa Move It mga tropa. Papuntang Gen 3. 861 ampere niya mga tropa. Grabe. Kaso ang biyahe, 3 oras. Kaya pinasecure natin ang helmet ni tropa at pinalak. Kasi babakbak tayo ng malayo mga tropa. At syempre tanghali na nito mga tropa. At kaming dalawa ay kumakalam na ang sikmura. Kaya naghanap kami ng kainan sa Agham. At may napili kami dito.
So, Kain mga tropa. Kasama natin pasahero natin, oh. <laughs> Layo ng bibiyahe namin, kumain muna kami mga tropa. <laughs> Kain muna, kain.
At pagkatapos namin kumain, sabi ko kay tropa bago kami umalis, booster C muna kami. Kasi 3 oras pa ang babaybayin namin.
Energy drink. Pagising, mapagising. <laughs>
Dito mga tropa, pagod na talaga ako kaya uminom na ako ng booster C ulit. Kasi iba yung pagod kapag naaarawan at naiinitan mga tropa. Ang lala. Kaya sa mga tropa nating sumusuporta sa akin, gusto kong bumawi sa inyo. Abangan nyo ang mga papag-giveaway at ipaparapol at ipapalaro ko at ipapahanap ko mga tropa. Abangan nyo yan para makabawi ako sa inyo. At ayan, onting unat-unat mga tropa kasi nakakapagod na. Long ride to eh. Alas 4 na tayo nakarating ng SM Dasma mga tropa. At konting kembot lang, andito na tayo sa Gentry. At itong si tropa, may kukunin lang palang gamit sa Gentry. Kaya sinamahan na rin natin siya doon. Kasi magpapahatid din daw siya sa Bacoor. Sakto, dadaanan natin yon pauwi, di ba? Kaya mabilisan lang mga tropa, naka 1-2 tayo sa pasahero natin na to. At pagkatapos niyan, nagpahinga talaga tayo dyan muna. Mga 30 minutes, tapos lumabas tayo para kumain. Ang kain ko na to, kain ng pagod na mga tropa. Ayoko ng marami ng pagkain kasi aantukin na ako sa biyahe niyan, matik. Kasi 5 AM tayo bumiyahe at 5 PM nasa Cavite pa tayo. Pagod na tayo mga tropa, kaya ang goal na lang natin dito is makauwi kahit wala nang pasahero. Kasi naka 2,000 na tayo eh, lagpas pa nga eh. Pero dahil nakaset di tayo mga tropa, may pumasok sa Las Piñas papuntang Pasig. At habang nasa biyahe tayo mga tropa, ramdam na talaga natin ang antok. Kaya nag-booster C muna ulit tayo. At ano nga ba ang Booster C? Baka hindi nyo pa rin alam mga tropa. Ang Booster C ay isang energy shot na may energy boosting ingredients at vitamins na pwedeng inumin. At mabibili mo to sa 7-Eleven o kaya dyan sa link sa baba. At patuloy lang na biyaya mga tropa, nakarating na tayo ng Makati. At dito mga tropa, tamang update muna tayo kay Mrs.
Makati. Ah. Uwi na ako. Nakatatlong booster C na ako. <laughs>
Siyempre, andyan ang pamilya natin na nag-aantay mga tropa. Bawat biyahe nyo, isipin nyo lagi ang pamilya nyo na kailangan uwian nyo mga tropa. At wag na wag nyo kakalimutan magdasal mga tropa. At dito, dahil wala na akong trip, sinetap ko na ang mic natin.
Mic check, mic check. Hello, hello. Under din. Hayop. Alam ko, 30 days na kami dun eh. Iniisip ko na anak ko eh. Ay nako. Tagal. Ang pula. <laughs>
Putik. Sampulo.
Siyempre, walang bago dyan mga tropa. Traffic lagi talaga dyan, di ba? <laughs> Pagod na talaga tayo nito mga tropa, kaya nag-water break muna tayo. At pagdating natin sa hotel mga tropa, hindi ko akalain na ihahatid pa to sa lobby. Hindi ko na siguro babalikan to mga tropa kasi grabe experience ko dito. First time ko makapunta sa condo na to mga tropa at kailangan pala dito hatid sa lobby nila. Eh hindi ko naman kabisado yung lobby. Ngayon, tinatanong ko sa customer ko mga tropa. Kaso ang customer natin mga tropa parang galit pa.
Ha?
Ito naman yung sabaw, lahat natapon. Bakit?
Naka-top box po ako. Medyo maalog kasi ma'am eh.
Ha?
Medyo maalog.
Hindi eh, kasi lagi ako nagpapa-order eh. So I don't think so.
I don't think so, sabay alis.
Ay nako. Ang buhay ng ganito.
Mapapatawa ka na lang talaga mga tropa kasi may ganyan pala talagang mga ugali. At matik yan mga tropa, ang dami ng inutos sa'yo, pinalakad ka pa ng malayo, matik yan, may 1 star ka. Aray ko.
I don't think so. Matigas yan, matigas. Tara, Paps.
Namigay din pala tayo ng booster C dito bago tayo umalis mga tropa.
Booster C. Energy drink yan.
Kila Manong Guard at sa mga tropa nating rider. Pampatigas yan, pampatigas. <laughs> Mga loko-loko. At bago umuwi mga tropa, may nakuha pa tayong dalawang booking. Ang huling booking natin papuntang Commonwealth mga tropa. At sakto, medyo malapit na sa atin. Nirekta ko na to mga tropa. Kung may papasok, sa set D may papasok. Pero kung wala, dire-diretso na to. Bago tayo umuwi, pagkadating natin ng Novaliches mga tropa, unat-unat muna at bumili tayo ng pansit na paborito ng misis natin mga tropa. Swabe ang pansit dito mga tropa, hindi ko na kailangan ipaliwanag, iluluto sa gilid mo. At pagkatapos nun, pumunta na tayo sa siomai cart natin.
<laughs>
At ayan si Abdullah, binigyan tayo ng parking. Solid yan si Abdullah mga tropa.
At
Dahil miss na natin ang siomai natin dyan mga tropa, kumain muna tayo ng siomai. Dalawang subo lang kasi miss na natin yan mga tropa. Sarap. Tapos bounce na agad kasi pagod na pagod na talaga tayo mga tropa, hindi na natin kaya. Kaya maraming salamat sa panonood mga tropa. Huwag mo kakalimutan mag-like, follow and share at mag-comment ka kung ilang oras ang pinakamatagal na biyahe mo. Bukas ulit, samahan nyo ako sa trip ko sa buhay. Yeah.